Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. DZRH TV, Match Point.
Do it!
Sa mundo ng gymnastics, patuloy na gumagawa ng pangalan si Karl Eldrew Yulo sa Philippine gymnast scene matapos dominahin ang 2023 Batang Pinoy Men's Artistic Gymnast Competition by sweeping 7 golds para sa Metro Manila. Pinatunayan ng nakababatang kapatid ng Olympic gymnast na si Carlos Yulo na athletic genes run in the family. Matapos pangunahan ng pitong events, ang vault, steel rings, floor exercise, high bar, parallel bar, pommel horse, at ang individual all-around sa 14 to 17-year-old division. Posible pa itong madagdagan ng ikawalong gintong medalya kung matapos ang pending deliberation ng committee para sa team event kung saan nangunguna ang Manila. Nakatanggap naman ng papuri ang batang Yulo mula sa kanilang lolo na si Rodrigo Frisco at sinabing nakikita niyang mas malayo pa ang mararating nito kaysa sa kapatid. At yan ang match point. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.